Magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay, magandang araw sa inyong lahat. Sa mga patuloy pa rin tumangkilik sa ating vlog, thank you sa inyong lahat, mga palangga. So pag-usapan natin si Tisoy, ay nandoon pala, pumunta ng US, may awards ata, nawa mananalo siya, di ba? So, ang dami na namang pangyayari pagkatapos nung kanyang, siyempre, di ba, naranasan. So, sabi pa nga niya sa kanyang interview, hindi kaagad daw yun mawawala yung nangyari sa kanya, yung na-depress siya. Siyempre, ang hirap daw talaga. Hirap na kaagad niyang hindi kaagad daw siya nakaka-recover. Pero sa awa din naman ng Diyos, talagang ibinalik sa kanya. Ang dami niya ngayong siyempre ginagawa, maraming mga projects, sabi niya. So, talagang gano'n naman, di ba? Pagsubok lang nga lang daw yun. Siyempre, pagsubok nga lang yun. Ay, alam mo naman, pag maniwala ka talaga sa Panginoon, yung faith mo na talagang, tsaka mahal mo talaga siya. Siyempre, kung may yung isa lang yung pagsubok, diba? Kinakalabit ka lang na ayan, ito may pagkukulang ka. So, hindi rin naman talaga mawawala yung mga pagsubok, tapos papalitan din niya ng, siyempre, kaginhawaan, diba? Mga palangga, mga blessings. So, andoon siya ngayon sa Amerika, mga palangga. So, ang dami na naman. Siyempre, may mga pumapasok na naman doon ng mga kwento na kesyo, alam nyo na kung sino ang mga kasama, yung mga siniship-ship nila, kung sino-sino na lang ang mga babae. Alam mo, minsan, mapapaisip ka rin. Alam mo, yung iba naniniwala, pero tayo talaga, mga AlDub Nation, hindi na tayo maniniwala yun. Di ba, mga palangga? Kasi, naku, may asawa na yung tao. Pero, syempre, ito na nga, hindi nga rin naman pinapaliwanag, hindi rin binobroadcast or sinasabi, kahit na anong tanongin niya, at kahit anong klaseng tanong sa kanya, kung ano, hindi kasi yung pa, kahit didiretsa pa sa kanya na, o, kumusta na yung love life mo? Buti nga ngayon, hindi na siya sasabing single eh. Mayroong interview na hindi na siya nagiging single. Tahimik na lang siya. Pero sinisave nga niya yung kanyang love life na magiging private, private, private.
Bakit kaya ganun na kanyang mga sagot, mga palangga? Oh, diba? So, sa mga nag-iisip dyan, kung sino-sino na lang ang mga babae, wala yun. Puro naman yun basura. Kaya yung mga iba ding mga AlDub Nation, huwag nyo nang paniwalaan. Minsan nagko-comments yung iba na, ayan, kasi si Alden mahilig sa babae, gusto talaga niyang, alam nyo, yung mga ganun na titikman. Anong klaseng tikim? Di ba? Anong klaseng tikim? Hindi, wala namang ganun. Yung tao ay maka-Diyos, di ba? <laughs> Yung pangalan nito, isa lang yung minamahal niya simula noon hanggang ngayon. At saka, sagrado nga daw yung kasal. Naniniwala siya doon. Walang naghihiwalay, walang nagdi-divorce, ano dito sa atin, walang nag-a-annul. Di ba palangga? So, paniwalaan natin yung mga sinasabi ni Alden. Tandaan natin, hindi naman, nung, balikan natin yung hinahangaan natin siya, unang-una, di ba? Ako, 2015, ay, so, oo, simula talaga nung AlDub. Hinahangaan ko na siya. Pero alam nyo, hanggang ngayon, mga palangga, ilan? 10 years na. Oh, di ba parang 2015, ngayon 25 na. Oh, 15, 10, di ba mga palangga? Kaya nga, nagbe-birthday na yung panganay, alam nyo na. Tapos, alam mo, wala akong nakita, yung mga toxic fans lang, yung mga gumagawa ng mga kwento na ang daming mga babae, wala naman. Alam mo, hindi yan, mga balita lang yan, mga, yung iba nga AI lang, gawa-gawa lang din nilang video. Di ba mga palangga? So, ayan, nandoon sa US ngayon. At saka, mayroon din akong balita na ano ko lang din, nabasa ko lang kanina na magi-guest siya sa Family Feud. Alam niyo yun, yung 5:45 ba yun mag-umpisa, yung si Dingdong Dantes ang host. Nandyan sa GMA. Pero, nung yung nabasa ko, hindi ko pa alam at kung kailan ipapalabas yun. Pero nagtitaping na sila, mayroon na. Kasi parang minsan yung mga taping dyan, 2 weeks ago, 3 weeks ago, kasi everyday yan eh. So, naka-line up sila. Pero hindi ko alam kung kailan ipapalabas yun.
Alam nyo na, minsan talaga, alam nyo, si Alden pa naman pag mga games, swerte siya. Mostly, nananalo siya. Basta mga games. Kaya, kung sinong gusto, siyempre, panoorin natin si Tisoy. Hindi na tayo makipag-anuhan, bardagulan, di ba? Makipag anuhan, sagutan sa mga toxic fans, sa mga sarsuelista na wala namang ginagawa, paninira lang sa dalawa, sa mag-asawa. Kaya tayo, itutuloy-tuloy pa rin natin kahit wala silang proyekto. Soon, di natin alam kasi nga mayroon na nga siyang ano, yung company. O, 'di ba? Kailan lang siya nagpo-produce, nakasama siya sa Viva, yung 98 Degrees na mga singers, yung grupo na napakasikat. O, 90s ata yun, pumunta dito. Kasama siya doon, kaya ang dami kayang mga biyaya na ano, na noong last year na na-depress siya, tapos ngayon pinapalitan ng mga biyaya, mga palangga. So, ayan, abangan na lang natin. Kahit ako, kung hindi ko man napapanood, mapapanood ata yan sa YouTube. Siyempre, mayroon nga yan talaga. Ilalagay rin nila naman sa YouTube yan kaagad-agad. Kasi gano'n na nga ngayon ang mga palabas. Pag live, mayroon na ring live na YouTube na rin or iti-TikTok. Ganon kabilis na ngayon. Hindi natin ikumpara noon na yan, sa TV lang talaga natin mapapanood. Ngayon, kahit saang social media mapapanood kasi nakaka-upload agad or live, pag live, ayan na, makikita mo kaagad. Kaya ayan, meron tayong, kung gusto lang naman, kung yung sino lang ang gustong mapapanood yun. Di ba, mga pala? Pero hindi, malalaman din natin kung kailan ipapalabas yun, yung Family Feud na yun. Kaya, ayan po, thank you so much sa lahat pong mga sumubaybay. AlDub pa rin, walang iwanan. Bye!